Tara!
Saan?
Murang seafood restaurant? Magkano kaya aabutin?
Okay guys, so today, itutuloy-tuloy na natin ang pagsi-seafood dito sa Leyte. So may nakita kami, Seafood and Ribs Warehouse. So yun, tingnan natin kung mura din ba dito katulad sa huling kinainan natin. Alright, so tara, pasok tayo. Uy! So ito na guys. Dito makakapag-video tayo. So ang malupit, no cooking fee. So dito nakalagay na yung mga prices nila. Yung tahong 65 per 100 grams, squid 140, sarad 85 per 100 grams. Ito yung masarap guys eh. Tapos danggit 100 pesos per 100 grams. Danggit? Nasaan po yung danggit dyan? Ay! Ayan pala yun, <laughs> danggit. Ang nasa isip kong danggit yung ano eh, dried fish. <laughs> Ano. Lapu-lapu 120, tanigi 180, blue marlin 160, liempo 125, buranday 95. Tapos may mga vegetables sila. So ito yung mga pwede nyong ipaluto sa, ayan, mamili kayo kung fish, shrimp, squid, ayan, mga iba't ibang klaseng luto. So ayun guys, na-convince kami ni ating kumain ng shrimp. <laughs> Kasi ako tinatamad talaga akong kumain ng shrimp guys kasi babalatan pa. Pero sabi ni ate, balat na raw yan kapag kakainin. Ate, balat na yan, no? Oh, balat na yan.
Nakakamagkano na po kami?
Mamaya mo na tanungin sa bill reveal. Okay guys, so ito na yung ating mga pinaluto. So meron tayo dito yung buranday ginger soup ang pagkaluto sa kanya. Meron naman tayo ditong scallops, baked scallops, and then yung calamares na grilled, and then yung baked tahong. At syempre hindi tayo magpapawala ng vegetable dahil healthy tayo sa mga panahon na ngayon, no? And of course, eto na. Eto na guys. Mapapashrimp na talaga ako lagi. Yung serving time pala nila, in fairness guys, parang mga 5 to 10 minutes lang kami naghintay. Sinerve na agad lahat to. Taste test na tayo kung masarap ang luto nila dito. So unahin natin syempre yung vegetable dahil yan ang kailangan pumasok sa ating sistema. Ito ay lutong chapsuy guys. Pwede rin siya nung butter garlic. Ako na naman ako kumakain nito. Sila ba ayaw kumain nito kaya ito na yung gagamitin ko. Panalo yung chapsuy nila. Ang sarap. Ginger soup. Alright. Tikman natin yung sabaw. Refreshing. Parang nakakawala ng pagod. <laughs> And then yung mga shells. Very refreshing. Baked tahong. Masarap yung ginagamit ng cheese. Though hindi lang siya nag-melt talaga katulad nito. Pero okay siya. Masarap. And then yung scallops. Ayan. So, 5 piraso lang to. Uy! Ay, meron pa pala tayong chorizo, guys. Chorizo. So, later. Mainit pa eh. Parang tanghulo. <laughs> Okay na yun. Huwag natin ubusin sila. Favorite niyan. <laughs> Hindi mo natawa. Oo. <laughs> Meron sila ditong bagoong. So, hindi ko alam kung saan natin siya gagamitin. Okay guys, eto na. Excited na ako. Ulo. Teka, ulo lang yung nakuha ko. Ito na. <laughs> Alright. Teka, baka niloloko ko. Baka may balat eh. Ah, wala. Ang sarap guys. Oh my God. Ang sarap ng sauce. Ito yung sauce. Tapos kanin. Ay, Diyos mio marimar. Ito na. Ang sarap. Tapos higop sabaw. And then yung squid, tikman na natin siya. Ulala. Ito na. Pumasok na lalamunan ko. Sakto yung luto nila. Hindi siya rubberized. Pag na-overcook kasi yan, tumitigas yan. And last but not the least, tangulo. <laughs> Okay, tikman natin siya. Ang tamis. Ang tamis niya, guys. Ano? Ang alam ko chorizo yung hati-hati na eh. Hindi ganitong bilugan. Nilalagay sa, pwede sa pizza, pwede sa ano. Pero ito, mas matamis siya kaysa dun sa chorizo na yung ano, hati-hati. Tingnan niyo yung laman niya, ha? Parang jelly. Ba? Next is bill reveal tayo. Okay. Okay guys, ito na yung ating bill. Teka lang. Hindi ko pa nakikita. Wait lang. Oh. 1973. Mas marami ba in order natin ngayon? Mas marami ngayon, no? Screenshot nyo na lang or i-post nyo na lang para makita nyo kung magkano. Kayo na humusga guys. Is it worth it? Or hindi? Okay. Bayaran na.
Tara!
Saan?
Murang seafood restaurant? Magkano kaya aabutin?
Okay guys, so today, itutuloy-tuloy na natin ang pagsi-seafood dito sa Leyte. So may nakita kami, Seafood and Ribs Warehouse. So yun, tingnan natin kung mura din ba dito katulad sa huling kinainan natin. Alright, so tara, pasok tayo. Uy! So ito na guys. Dito makakapag-video tayo. So ang malupit, no cooking fee. So dito nakalagay na yung mga prices nila. Yung tahong 65 per 100 grams, squid 140, sarad 85 per 100 grams. Ito yung masarap guys eh. Tapos danggit 100 pesos per 100 grams. Danggit? Nasaan po yung danggit dyan?
Ay! Ayan pala yun, <laughs> danggit. Ang nasa isip kong danggit yung ano eh, dried fish. <laughs> Ano. Lapu-lapu 120, tanigi 180, blue marlin 160, liempo 125, buranday 95, tapos may mga vegetables sila. So ito yung mga pwede nyong ipaluto sa, ayan, mamili kayo kung fish, shrimp, squid, ayan, mga iba't ibang klaseng luto. So ayun guys, na-convince kami ni ating kumain ng shrimp. <laughs> Kasi ako tinatamad talaga akong kumain ng shrimp guys kasi babalatan pa. Pero sabi ni ate, balat na raw yan kapag kakainin. Ate, balat na yan, no? Oh, balat na yan.
Nakakamagkano na po kami?
Mamaya mo na tanungin sa bill reveal. Okay guys, so ito na yung ating mga pinaluto. So meron tayo dito yung buranday ginger soup ang pagkaluto sa kanya. Meron naman tayo ditong scallops, baked scallops, and then yung calamares na grilled, and then yung baked tahong. At syempre hindi tayo magpapawala ng vegetable dahil healthy tayo sa mga panahon na ngayon, no? And of course, eto na. Eto na guys. Mapapashrimp na talaga ako lagi. Yung serving time pala nila, in fairness guys, parang mga 5 to 10 minutes lang kami naghintay. Sinerve na agad lahat to. Taste test na tayo kung masarap ang luto nila dito. So unahin natin syempre yung vegetable dahil yan ang kailangan pumasok sa ating sistema. Ito ay lutong chapsuy guys. Pwede rin siya nung butter garlic. Ako na naman ako kumakain nito. Sila ba ayaw kumain nito kaya ito na yung gagamitin ko. Panalo yung chapsuy nila. Sarap. Ginger soup. Alright. Tikman natin yung sabaw. Refreshing. Parang nakakawala ng pagod. <laughs> And then yung mga shells. Very refreshing. Baked tahong. Masarap yung ginagamit ng cheese. Though hindi lang siya nag-melt talaga katulad nito. Pero okay siya. Masarap. And then yung scallops. Ayan. So, 5 piraso lang to. Uy! Ay, meron pa pala tayong chorizo, guys. Chorizo. So, later. Mainit pa eh. Parang tanghulo. <laughs> Okay na yun. Huwag natin ubusin sila. Favorite niyan. <laughs> Hindi mo natawa. Oo. <laughs> Meron sila ditong bagoong. So, hindi ko alam kung saan natin siya gagamitin. Okay, guys. Eto na. Excited na ako. Ulo. Teka, ulo lang yung nakuha ko. Ito na. <laughs> Alright. Teka, baka niloloko ko. Baka may balat eh. Ah, wala. Ang sarap, guys. Oh my God.
Ang sarap ng sauce. Ito yung sauce. Tapos kanin. Ay, Diyos mio marimar. Ito na. Ang sarap. Tapos higop sabaw. And then yung squid, tikman na natin siya. Ulala. Ito na. Talaga, pumasok na lalamunan ko. Sakto yung luto nila. Hindi siya rubberized. Pag na-overcook kasi yan, tumitigas yan.
And last but not the least, tangulo.
<laughs> Okay, tikman natin siya. Ang tamis. Ang tamis niya, guys. Ano? Ang alam ko chorizo yung hati-hati na eh. Hindi ganitong bilugan. Nilalagay sa, pwede sa pizza, pwede sa ano. Pero ito, mas matamis siya kaysa dun sa chorizo na yung ano, hati-hati. Tingnan niyo yung laman niya, ha? Parang jelly. Ba?
Next is bill reveal tayo.
Okay. Okay guys, ito na yung ating bill. Teka lang. Hindi ko pa nakikita. Wait lang. Oh! 1973. Mas marami ba in order natin ngayon? Mas marami ngayon, no? Screenshot nyo na lang or i-post nyo na lang para makita nyo kung magkano. Kayo na humusga, guys. Is it worth it? Or hindi? Okay. Bayaran na.